Sinabi ni bagong PNP Chief General Nicolas Torre III na kabilang sa performance metrics ng mga pulis ang dami ng kanilang inaaresto, lalo na kaugnay sa kampanya laban sa small-scale drug offenders na iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Torre, kung magaling kang pulis, hindi mo palalampasin ang kriminal, arestuhin mo. Nilinaw niya na dapat buhay at hindi pinapatay ang inaaresto. Sinigurado rin niyang may internal mechanism ang PNP upang imbestigahan ang mga reklamo ng abuso at may legal assistance ang mga pulis na kakasuhan. Ayon naman kay Marcos, dapat ipagpatuloy ang mga drug busts habang pinagtutuunan ang maliliit na sangkot at siguraduhing may due process sa lahat ng operasyon. Sang-ayon ka ba na dami ng aresto ang maging sukatan ng galing ng isang pulis? Bakit oo o bakit hindi? Share mo ang opinion mo. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.